Ay, salamat! Umulan na siya. Good afternoon, guys. Ayan. Sa wakas, umulan na rin dito sa amin, sa Laguna. Thank you, Lord. Hindi na mainit mamayang gabi. Ayan. Ulan, ulan. Umulan na siya. First day.
Ay, baha. Baha. Ay, baha.
Ay, baha. Ay, baha. Ulan. Ayan siya. Thank you, Lord. Umulan na. Hindi na mainit mamaya sa pagtulog. Hindi pinayagan ni Lolo mo. Kunin niya. Hindi pinayagan ng paulan. Ayan, sinamsam ang nilabhan, nakalimutan. Basa na rin eh, kinuha ko. Ano na lang sa electric fan bata.
Aba, ang bata. Bata, ni batuta.
Ayan, tumila-tila na naman ang ulan.
Wow. Nay. Tumigil.
Ayan, tumila-tila na rin yung ulan, guys. Thank you, Lord. At tumigil at umulan na.
Hindi pa, pwede na.
Sasabi na.